To this video mga idol, uh, magbibigay tayo ng komento patungkol sa ano sa pagpa-file ni General Torre ng kaso kontra kay former President Rodrigo Roa Duterte. So, mga idol, ah uh, ang masasabi ko lang, ang makomento ko lang dyan mga idol, kahit sinong tatanungin mo, kahit pa na walang pinag-aralan, ang masasabi talaga sa yung nasabi ni former President Duterte, ang nasabi niya lang doon ay talagang joke lang man talaga yun. Kahit kanino ka pa magtanong, kahit sino pa tatanungin mo, joke talaga yun. Yung masasabi ko lang, yung komento ko lang, pinapalaki ng kabilang ano, pinapalaki ng kabilang kampo para makahanap lang talaga sila ng butas ba para sirain yung pamilyang Duterte. So, isa pa, uh, another thing, kung totoo talaga yun na threat ni former President Duterte na papatay ng mga senador, dapat ang ang ano, ang mag-complain, ang magrereklamo sa ganoon yung mga senador. Iba dumating sa punto na si Torre na ano bang kalama, ka, ano bang pakialam ni Torre? Oo, pagbigyan natin, pulisya. Ang daming problema ngayon ng pulis. Ang daming problema na dapat as- asikasuhin ng mga pulis. Ba't inuunan niya, niya yung ano, pagpile ng kaso kontra kay Rodrigo Roa Duterte? Kung gusto siya na, siguro baka wala na siyang natra- trabaho ba? Kaya lumipat na ng ibang agenda sa buhay. Yung pulis talaga, kung gusto siya ng trabaho, i-P M niya ako. Maraming drugs na kumakalat dito sa lugar namin. Kung gusto talaga siya ng trabaho, ba't tatrabahuin niya yung hindi dapat na trabahuin niya? Kung may mga uh, kung may mga dapat man magrereklamo sa nasabi ni Pangulong uh, former President Duterte, dapat yun yung mga senador. Ano mga idol, mga mga masasabi ko lang dyan, halatang halata talaga na sumisipsip si Torre sa administrasyon ngayon. Ngayon siguro may hangarin ba? May siguro hindi natin alam. Baka lang, baka. Baka gusto niya mag-P N P. Kasi halatang halata man talaga kahit sino mag ano, kahit sinong mag-observe sa sitwasyon, halatang halata talaga na Naki, nakipagsipsip siya, nakipag pinagsiksikan niya ang sarili niya sa administrasyon ngayon. Siyempre, may makukuha yan. It's either position or alam na natin yung mga ganun. So, yun lang mga idol. Yun lang yung mga makukomento ko. Kasi, ano man tayo, komentaristang Bisaya. So, Bisaya ako mga idol, pero pinipilit ko na mag- magtagalog para ano, maparating ko din yung saloobin ko, yung opinion ko sa lahat ng mga Pilipino kasi majority man ng mga Pilipino nakakaintindi ng uh, Tagalog, at kung magbibisaya ako, kunti lang yung makakaintindi, majority mga ano lang, taga Visayas at taga Mindanao. So yun lang mga idol. Thank you for watching and God bless us all.